Good morning po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas, um, sa lahat ng dapat na dako ng gawain ng uh, Living by Faith. Salamat po sa magandang umagang ito at uh, ngayon nandito tayo sa Second Corinthians chapter twelve. Ito yung uh, mga pangitain na ni Apostol Pablo po. Ano? So, akin, atin pong idulog ang ating mga sarili ito upang mapakinggan po natin ang salita ng Diyos at uh, makita natin kung ano ang ituturo sa atin dito sa pamamagitan ng aklat na ito sa chapter twelve. So let's pray. Hallelujah, dakilang aming Diyos, Ama sa langit. Minsan pang muli alam namin na ikaw ang aming Ama na nakatunghay sa amin, na nagtuturo ng mga bagay na ito. Kaya dinudulog po namin sa aming mga sarili. Salamat sa Banal na Espiritu na muling magpapaunawa sa amin sa mga salitang ito, O Diyos. Pinupuri ka namin, Ama, pinasasalamatan sa lahat ng kadakilaan niyo po sa aming buhay at kung may mga pagkukulang ang sino man sa amin, dinudulog po namin ito sa iyo, tinihingi ng kapatawaran. O Lord God, salamat sa iyong kabutihang loob, kagandahang loob, dahil araw-araw niyo po kaming tinuturuan. Pinupuri ka namin, Ama, pinasasalamatan sa lahat ng ito sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. Amen. So, <clears throat> ayan. So, ngayon, medyo ano pa po ang aking pakiramdam kasi kararating lang po namin kagabi, kahapon, galing sa cruise. Kaya ito ngayon medyo, um, medyo ano-ano pa ang boses ko at uh, nagkaroon nga po ako ng kaunting sipon. So, ayan. So, anyway. So, balik tayo dito sa salita ng Diyos. So, chapter twelve ng Second Corinthians. Mga pangitain at mga pahayag. Si Apostol Pablo po ang nagsulat nito. Ano? Sabi dito, kailangan ko pang ip- kailangan ko pang magmalaki kahit wala akong mapapala dito. Ang sasabihin ko naman ngayon, ang mga pangitain at mga pahayag mula sa Panginoon. Nasabi po ito ni Pablo kasi kung titingnan po natin sa chapter eleven, doon, um, mula sa ten, doon ipinagtanggol ni Pablo ang kanyang pagiging apostol, ano, dahil maraming nagsasabi na siya ay hindi tunay na apostol. At sa chapter eleven naman, nandoon naman yung mga, mga huwad na guro kung papaano ito ni Pablo um, talagang uh, pinahayag kung ano ang mga karakter ng mga bulaang o mga huwad na guro, na tagapagturo. Kaya sinabi dito sa <clears throat> chapter twelve, wala siyang mapapala dito. Ay, sabi diyan, kailangan ko pang magmalaki kahit wala akong mapapala dito. Ipinagtanggol niya ang kanyang sarili para ipaunawa sa lahat na siya po ay tinawag ng Diyos. Ano? At verse two, may kilala akong isang Kristiyano na dinala sa ikatlong langit Labing apat na taon na ang nakakalipas. Hindi ko lang matiyak kung iyon ay isang pangitain lamang o tunay na pangyayari. Ang Diyos lamang ang nakakaalam. Alam <clears throat> kung ang taong iyon ay dinala sa paraiso. Hindi ko lang alam kung iyon ay isang pangitain o tunay na pangyayari. Tanging Diyos lamang ang nakakaalam. So kaya nga po ito sa part na to, hindi ko po ito, hindi natin ito ididiinan dahil hindi sigurado si Pablo kung iyon ay isang pangitain <clears throat> o sabi diyan, hindi ko matiyak kung iso'y isang pangitain lamang o pangyayari. Diyos lamang po ang nakakaalam. So, <clears throat> um, hayaan po natin yan, ano, kasi hindi nga ni Pablo alam kung ito ay tunay. Ganun pa man, Diyos lamang ang nakakaalam. Hindi ko alam kung iyon ay isang pangitain o tunay na pangyayari. Tanging Diyos lamang nakakaalam. Narinig, nakarinig siya, verse four, nakarinig siya ng mga bagay na hindi kayang ilarawan ng salita at hindi maaring sabihin ninuman. Kaya sabi dito yung, yung mga pahayag ni Pablo, ano po, ah, ah, sabi diyan, ipagmalaki ko, ipagmamalaki ko ang taong iyon at hindi ang aking sarili maliban sa isang, sa aking mga kahinaan. <clears throat> At kung ako'y magmalaki man, hindi ako lalabas na hangal sapagkat totoo ang sasabihin ko. Ngunit hindi ko ito gagawin sapagkat ayaw kong mag-isip ang sino man ng higit tungkol sa akin kaysa kanyang nakita o narinig. Kaya ito po ano, nag, hindi na lang ni Pablo, sabi niya, kung kailangan siya magmalaki, marami siyang masasabi. Pero sabi diyan, um, <clears throat> sabi dito, eh, ak- at kung ako'y magmamalaki man, hindi ako lalabas na hangal sapagkat totoo ang sasabihin ko, ngunit hindi ko ito gagawin. Sabi niya, sapagkat ayaw kong mag-isip ang sino man ang higit tungkol sa akin kaysa kanyang nakita o narinig sa akin. Ayaw na ni Pablong magpara, magpara, uh, malaki pa. Uh, ano po, sabi diyan, <clears throat> ako'y, uh, sabi diyan, seven, ngunit upang hindi ako magyabang sa dami ng kamanghamanghang mga bagay na, na nasaksihan ko, ako'y binigyan ng pahirap sa aking katawan na nagsisilbing sugo ni Satanas upang pahirapan ako at nang sa gayoy hindi ako maging palalo. So ito po makita natin dito kay Pablo. Meron siyang weakness na kung saan nandun yung kanyang kahinaan. Doon naman siya pinapalakas ng Diyos. Kaya sabi niya dito, yun yung, yung papakinggan po natin ito sa eight. Tatlong beses kong idinalangin sa Panginoon na alisin ito, ngunit ganito ang kanyang sagot. Ang kagandahang loob ko ay sapat para sa iyo, sapagkat lubos ang nahayag ang aking kapangyarihan kapag ikaw ay mahina. Kaya <clears throat> ito po kasi, Pinapakita dito ano sa kasaysayan, sa, sa, sa buhay ni Pablo, na meron po siyang bagay na may kahinaan, ano, lahat-lahat tayo may meron tayong kahinaan. So si Pablo, itong kahinaan niyang ito, ayon sa kanyang nabanggit, na hindi na-elaborate kung ano tong uh, kanyang, um, kanyang anong ito po na idinulog sa Diyos, <clears throat> na kanyang sabi diyan, alisin sa kanya. So, at iyon ang nagsisilbing pahirap sa kanya ni Satanas. Pero hindi iyon inalis dahil habang naandoon ang bagay na yon, doon si Pablo lalong lumalapit sa Panginoon, lalong nagiging malakas. Ibig sabihin, para maintindihan po natin ng lubos, ano, si Pablo meron po siyang weakness na ilang beses niya na, tatlong beses niyang idinalangin sa Diyos na alisin, <clears throat> pero hindi inalis. Yan yung, yung binigay sa kanyang nagsisilbing pahirap sa kanya ni Satanas, hindi inalis ng Diyos. Dahil sinabi po dito, uh, kung saan si Pablo nagiging mahina, doon siya nagiging malakas. Ibig sabihin, the moment na umaatake sa kanya kung anuman ang bagay na ito po, na binanggit dito ni Pablo, doon lalo siyang kumakapit sa Diyos at doon lalo siyang dumudulog sa Diyos para siya maging matatag. <clears throat> Kaya sabi diyan, ano, tatlong beses kong idinalangin sa Panginoon na alisin ito, ngunit, ngunit ganito ang kanyang sagot. Sagot ng Panginoon po, ang kagandahang loob ko ay sapat para sa iyo, sapagkat lubusang nahayag ang aking kapangyarihan kapag ikaw ay mahina. So yun po, ano, kasi nga tayo, kung saan tayo mahina at may mga struggle, doon, doon tayo lalong nagnananalangin, doon tayo lalong humingi ng tulong sa Diyos. Kaya ito po, doon ang pakasabi dito, kung nasaan si Pablo mahina, doon naman siya pinapalakas ng Diyos. Naintindihan po natin? Yan yung sinasabi dito, ano, na tatlong beses kong idinalangin sa Panginoon alisin ito, ngunit ganito ang kanyang sagot, ang kagandahang loob ko ay sapat na para sa iyo sapagkat lubusang nahayag ang aking kapangyarihan kapag ikaw ay mahina. Kasi yung, yung kahinaan ni Pablo, na-overpower yon ng kapangyarihan ng Diyos. Ayan. Kaya't buong galak akong, buong galak kong ipinagmamalaki ang aking mga kahinaan upang manatili sa akin ang kapangyarihan ni Kristo. Kasi kung saan siya mahina nga, doon siya pinapalakas. Sa atin kung ano yung mga temptation, mga kahinaan natin, doon tayo lalong humihingi ng tulong sa Diyos na tulungan. Ganyan po ang nangyari kay Pablo, kung saan siya mahina, doon niya nararanasan ang kapangyarihan ng Diyos dahil doon siya tinutulungan ng Diyos, binibigyan ng kalakasan.
Ayan, ten. Alang-alang kay Kristo, ako'y, ako'y may kakasiyahan sa gitna ng kahinaan, mga pagkutya, mga kahirapan, pag-uusig, kagipitan, sapagkat ako ay mahina, doon ako pinapalakas. So dito na po, ayan, ito na po yung kanyang mga kahinaan. Ano, dito nabanggit pala sa ten. Sabi dito, alang-alang kay Kristo, ako may kahisya, kasiyahan sa gitna ng aking mga kahinaan. So ito yung mga weakness ng niya, na sa kabila nito, meron siyang kasiyahan dahil doon siya binibigyan ng Diyos ng kapangyarihan. Sabi po dito, ano, mga pagkutya. So yung mga pag, katulad nga nangyari dito sa ten eleven, na siya po ay kinukutya at uh, sinasabing hindi siya tunay na apostol. Pero doon naman si Pablo nagiging malakas dahil sa tunay, alam niya sa kanyang sarili na siya ay tinawag ng Diyos at nasaksihan niya ang mga kamangha-manghang kapangyarihan sa kanyang paglilingkod. So ito po yung mga kahinaan niya, ano, mga pagkutya, mga kahirapan, pag-uusig, kagipitan. Yan po yung mga dinakita natin dito na hindi inalis, kumbaga na andoon yung mga pinagdaanan ni Pablo na mga gano'n na padala ni Satanas na kanyang pinaghirap, paghihirap sa kanyang paglilingkod. At uh, kita po natin kung papaano si Pablo dumaan sa iba't ibang klaseng pagsubok na nabanggit tulad nito. Subalit iningatan siya ng Diyos. Kaya tulad ng sabi diyan, sapagkat kapag ako ay mahina, doon ako nagiging malakas. So doon siya sinusuport ng Panginoon ng kapangyarihan sa panahon na siya ay pinanghihinaan. Ayan. So verse eleven, <clears throat> ang malasakit ni Pablo sa mga taga-Korento. Ako'y naging hangal, ngunit kayo ang nagtulak sa akin na magkaganon. Kasi nga nakipag, ano siya eh, dito sa chapter ten, kung, eh, kung paano niya ipinagtanggol ang kanyang sarili. Talagang sinaysay niya doon, ano, parang kumbaga sa ano talagang uh, kanya ring uh, sabi nga dyan, katulad ng title, kung papaano ni Pablo ipinagtanggol ang kanyang sarili sa mga taong ito na mga nagsasabing siya hindi tunay na apostol. Kaya sabi niya, ako'y naging hangal, ngunit kayo ang nagtulak sa akin na magkaro- magkaganoon. Kayo sana ang dapat pumuri sa akin dahil kahit na wala akong kwenta, hindi naman ako nahuli sa magagaling na apostol na iyan. Buong tiyaga kong pinatotohanan sa inyo na ako'y isang tunay na apostol sa pamamagitan ng mga himala at iba pang mga kamangha-manghang bagay. Paano nakalalamang sa inyo ang ibang mga iglesia? Kasi dito po, nga tulad ng sabi ni Pablo dito, hindi, kumbaga, kumpara sa mga apostol, talagang mas madami po siyang ginawa sa kasaysayan, mas mala, maraming kapangyarihan ang pinamalas sa kanya ng Panginoon sa kanyang paglilingkod.
Sabi sa thirteen, paano nakalalamang sa inyo ang ibang mga iglesia? Sila'y nakakalamang dahil hindi ako naging pabigat sa inyo. <clears throat> Sa ipagpatawad ninyo ang pagkukulang kong iyon. Parang dinaan niya pati sa ganong parang, o sige, hindi ako naging pabigat sa inyo, ipagpatawad <laughs> ninyo. Ganito na si Pa-, ganito si Pablo makapa-, magmanilta dito upang ipaunawa sa mga kur-, taga-Korinto na kung ano ang kahalagahan ng kanyang paglilingkod, na hindi siya tulad ng mga nabanggit dyan ng mga bulaang propeta na walang ibang hiningi kundi ang walang ibang hinangad kundi ang mga sarili nilang kapakanan. Yan po ang pinapaunawa ni Pablo dito, hindi siya ganon. Ano? Kaya sabi sa fourteen, ito ang ikatlong, ik-, ito ang ikatlong pagpunta ko riyan ay hindi pa rin ako magiging pabigat sa inyo. Kasi talagang nakita natin na <clears throat> hindi si Pablo naging pabigat, nagtatrabaho po siya. <coughs> Sorry. <coughs> Ang sabi dito, ano, sapagkat kayo ang nais ko at hindi kung anong meron kayo. Yan po ang sinasabi niya dito. Hindi kami pumupunta sa inyo para kunin kung anong meron kayo, kundi kami ay nagdadala ng salita ng Diyos para sa inyong ikakabuti. Ano? Yan. Hin-, sapagkat kayo ang nais ko at hindi kung anong meron kayo. Kumbaga maturuan niya po yung mga taga-Korinto na kung papaano mamuhay na nakalulugod sa Diyos. Ayan. Sabi pa dito, ang mga magulang ang dapat mag-impok para sa mga anak at hindi ang mga anak para sa magulang. Kasi dito po, tinuring ni Pablong mga anak niya ang kanyang mga tinuturuan. Ano? Siya ay naging ama at ina, sabi niya doon. Para siyang naging ama at ina nila. Kaya sabi dito, ang mga magulang ang dapat mag-impok para sa anak at hindi ang anak ang pa- mag-impok para sa magulang. So pinapaunawa niya dito na long lahat ng ginagawa niya bilang parang isang magulang para sa mga taga-Korinto upang maunawaan nila na kung gaano sila minamahal ni Pablo at kung papaano tinuturuan na mamuhay ng may kabanalan. Verse eighteen, at ikaliligaya kong gugulin ang lahat, pati ang aking sarili, upang kayo'y mabuhay. Kasi ang gusto ni Pablo talagang maligtas po, manatili itong mga to na sa kanilang mga tinanggap na, kap-, na kagandahang loob ng Diyos. <clears throat> um, kung madagdagan ang pagmamahal ko sa inyo, dapat bang mabawasan ang pagmamahal ninyo sa akin? Kasi gusto sabihin dito ni Pablo po, ano, the more na ginagawa ko ito sa inyo, pinaparamdam ko ang, ang pag-ibig ko sa inyo, kailangan bang mabawas ang pag-ibig nyo sa akin? Kasi nga po, may mga tao nga na parang nadadala doon sa mga ta-, uh, nagbabalita ng mga paninira kay Pablo. Ano? Sabi sixteen, alam ninyong hindi ako Nakabigat kanino man sa inyo, subalit sinasabi ng ilan na ako'y tuso at dinadaya ko kayo. Ayan. Bakit? Pinagsamantalahan ko ba ang inyong kabutihan sa pamamagitan ng mga sinugo ko riyan? Pinagkiusapan ko si Tito na pumunta riyan at ipin, at pinam, pinasama ko sa kanya ang isang kapatid. Si Tito ba'y nagsamantala sa inyo? Hindi. Hindi ba't nabuhay, namuhay kami ayon sa isang espiritu at iisang aming pamamaraan? Kasi nga po, tulad ng nabasa natin dito sa Corinto, ano, may nakapasok na mga katulad dyan sa mga, ng mga bulaang propeta, mga gumugulo sa kaisipan ng mga mananampalataya. Marami pong mga, mga paninira kay Pablo. Kaya dito sinulatan ni Pablo itong, itong mga to, pangalawang sulat na ito sa Corinto. Ipinaunawa ni Pablo kung sino sila, maintindihan ito ng mga naturuan na huwag silang maniwala doon sa mga naninira na nagsasabing si Pablo ay hindi tunay na apostol. Ayan, ano? At pinaunawa dito nang pinadala niya sila Tito doon. Pareho ang kanilang pamamaraan. Wala silang, hindi sila, wala silang pinagsamantalahan. Wala silang ginawa katulad ng ginagawa ng mga huwad na tagapagturo na kumbaga ginagawa nila ay para sa kanilang mga kapakanan, di ba? Sila Pablo sabi diyan, hindi kami pumunta riyan uh, para maging pabigat, hindi kami pumunta riyan para kung anong meron kayo, kundi pumunta kami riyan para sa ikabubuti ninyo, di ba? Hindi kung sa anumang bagay. Ayan. So, <clears throat> kaya sabi dito, nineteen, akala ba ninyo ipinagtatanggol namin ang aming sarili? Hindi. Mga minamahal, lahat ng ginagawa namin ay para sa ikabubuti ninyo. So ito po yung dinidiin ni Pablo. Kung bakit sila nangangaral, ipinapangaral nila ang patungkol sa salita ng Diyos. Nakita po natin ito na wala silang ibang dinidiin, wala silang ibang hangarin, kundi ang bawat mananampalataya ay lumago, lumalim sa pananampalataya sa Diyos at makapanatili upang doon sa buhay na walang hanggan na kanilang pinapangaral. Hindi, sabi diyan, um, nagsasalita kami sa harapan ng Diyos ayon sa kalooban ni Kristo. Ayan. Nangangamba akong baka mapagpunta ko riyan ay may makita ako sa inyong hindi ko magustuhan at kayo naman ay may makita sa akin hindi nyo magustuhan. Kasi sabi niya, huwag nyo akong piliting magsalita, di ba? Kaya pinaunahan niya nito ni Pablo ng sulat itong mga to.
Baka matagpuan ko'y pag-away-away, pag-inggitan, pag-aalitan, pagmamaramot, pagsisisiraan, pagchichismisan, pagmamataas at kaguluhan. So sabi ni Pablo, um, nangangamba siya na baka matapos niyang turuan ang mga taga-Korinto kung papaano magkaroon ng kabanalan at sumunod sa kalooban ng Diyos. Baka ganito ang kanyang matagpuan, ang madatnan. Sabi niya, baka hindi ninyo magustuhan ang aking sasabihin kung ako'y, sabi dyan sa twenty, nangangamba ako baka pagpunta ko riyan ay may makita ako sa inyong hindi ko magustuhan. At kayo naman ay may makita sa aking hindi nyo magustuhan. Baka matagpuan ko'y pag-away-away. So, kasi pag si, si Pablo kasi very bold po siya, no? Pag siya po ay nangaral, talagang uh, direct to the point, di ba? Wala siyang kinikilingan. Ang masama ay masama, talagang kanya pong itong itinutuwid. Kaya sinasabi diyan, baka sa pagpunta ko riyan, may makita akong hindi magustuhan. Baka ang matagpuan ko ay pag-aaway-away, pag-iinggitan, pag-aalitan, pagmamaramot, ano pa, at kaguluhan. Pagmamaramot, pagsisiraan, pagchichismisan, pagmamataas, at kaguluhan. So, iyan po, nawa, walang ganito sa atin sa loob ng iglesia, ano? Sana wala kasi hindi ito nakalulugod sa Diyos, sa totoo lang po talaga. Yung mga bagay na ito, yung pag-away-away, katulad ng sinabi ni Pablo, pag-iinggitan, ayan, pag-aalitan, pagmamaramot, pagsisiraan, pagchichismisan, pagmamataas at kaguluhan. Tandaan po ninyong lahat kayong mga naandyan sa church, ano? Ang lahat na gumagawa o pinagsisimulan ng ganito ay hindi nakalulugod sa paningin ng Diyos. Kaya sikapin ng bawat isa sa inyo dyan, ano, na iwasan ang mga bagay na ito po, na, na tinutukoy po dito. Ano kasi nangyayari ito sa mga iglesia, ibig sabihin sa kongregasyon. Kaya maging si Pablo, ito po ang kanyang sinasabi, na talagang maging mature kayong mga Kristiyano, kayo dyan, matatagal na kayo. Ano? Kung may mga lumalabas pa ng ganito, pag-away-away, pag-iinggitan, pag-aalitan, pagmamaramot, pagsisiraan, pagchichismisan, pagmamataas at kaguluhan. Alisin po ito ninyo sa inyong buhay dahil kung gusto nyong pagpalain kayo ng Diyos, Ito, tinuturuan tayo na ito ang mga bagay na nakakahadlang sa isang tao na tugunin ang kanilang mga panalangin dahil sa kanilang mga karumihan. Kaya binabalaan katulad ng babala ni Pablo, katulad din sa bawat iglesia, dyan sa, sa Nueva Ecija, dyan sa, sa Paco, sa Labo, sa Barangay Salvacion. Tingnan nyo po ito, kung mayroong mga ganito, putulin nyo po ito, ano? Dahil hindi ito nakalulugod sa Diyos. <clears throat> Ayan, kaya talagang sinabi ito ni Pablo. Nangangamba ako na pagpunta kong muli riyan. Nangangamba ako na pagpunta kong muli riyan, hiyain ako ng aking Diyos sa harapan ninyo. <clears throat> At itangis ko at karum ko ang karumihan, pakikiapid at kahalayang hindi pa pinagsisihan at tinatalikuran ng marami sa inyo. So iyan po ano, kasi sa, kaya sinabi diyan na uh, ni Pablo na uh, uh, nangangamba ako na pagpunta kong muli riyan, hiyain ako ng Diyos sa harapan ninyo. Kasi <clears throat> sabi din pa, baka, baka kung ano ang masabi niya na hindi magustuhan ng mga nasa iglesia ng Corinto. Dahil baka nangangamba si Pablo, baka ganito ang makita niya doon sa mga taga-iglesia, ano, sa mga, kaya ito po, uh, sa ating pagbabasa, pakikinig ng salitang ito, nakikita natin kung papaano talaga kailangang maituwid ang mga ginagawa sa loob ng iglesia. At ito po, maging noong panahon nangyayari ito, kaya ito nagiging tanda na lamang, nagiging tanda at babala sa lahat na huwag itong hayaang umiral sa loob ng gawain, ano, mga pagchichismisan, pag-away-away, <clears throat> pag-iinggitan, pagmamaramot, pagsisiraan at pagchichismisan. Tandaan po natin muli, ang sino mang gumagawa nito ay huwag mag-expect ng pagpapala mula sa Diyos. Ano? Dahil talagang hindi ito kinalulugdan ng Diyos. So, pero kung gusto nyong pagpalain ng Diyos, sumunod tayo kung ano ang kanyang kalooban, ang bilin sa atin. Mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Kung gusto mong mabless. Ano po? So, napakaganda po itong turo sa atin ng Panginoon upang ang lahat sa atin ay matuto at maranasan ang kagandahang loob ng Diyos. Salamat po sa kanyang mga salita. Dito po ako magtatapos at um, um, let's pray. Hallelujah. Yes, Father God, Salamat pong muli sa salitang ito ni Apostol Pablo na maraming naidudulot sa amin na pag-aayos o pagtutuwid sa individual sa loob ng iglesia ng mga bagay na ito na hindi na makapangyari dahil pinauna niyo na po sa amin. At salamat sa iyong kapangyarihan, salamat sa iyong kagandahang loob, salamat sa mga salitang ito, Panginoon, na nagtuturo sa amin kung papaano kami uma-improve ang aming buhay sa pananampalataya. Kaya aming Ama sa Langit, pinupuri ka muli, pinasasalamatan ka namin, dinadakila sa ngalan ng Panginoong Hesus Kristo po. Amen and amen. So God bless everyone. Bye-bye.